Hirap na
Ah.
Masisira.
Ay di ikaw magdusa ngayon, magbuhat ng isda, ano ka? <laughs> Huli kayo ng huli ng isda eh. Ay ano?
Angal-angal ano, dami.
Oo, te. Tumingin ka ah.
Pag wala naman mahuli, angal din.
First time, first time sa grupo natin.
Pag walang huli, angal.
Ano? First time.
Nakahuli ng madami, ay angal pa
Woo!
Wala
din eh.
Diba, diba?
pala kailangan kasama para makapanghuli ng marami.
Diba, diba? Masarap din eh, pag marami, may nag-cheer pagka nakahuli.
Oo.
<laughs> Pag wala kang kasama, wala namang nag-cheer sa iyo, ikaw lang. Sabi may cheerer. Aba. Ay, ito dagat na. Para hindi lang alon at yan ay oo, hindi na lang ang ng bahaw.
Wow. Hindi naman buhat eh.
Magdusa ka ngayon magbuhat, ano? Walasa ko na may iyak sa pagbubuhat.
E paano? Pabigat, walang pabigat. Baka matangay. Ang alon.
Huli ka ng huli ng isda eh. Ano ka ngayon?
Ang pating. Mamaya.